Para ito sa lahat ng mga baguhan na bago pa lang talaga nagre-reels at gustong-gustong kumita. So, sagutin natin guys itong tanong ng isa sa ating taga-suporta, and please pakibahagi naman po ng video ito para din naman makatulong din tayo sa iba, lalong-lalo na po doon sa nagsisimula na ngayon pa lang talaga nag-umpisa at gustong matuto, gustong kumita. So, katulad po ito ni ate, ito po yung tanong ni ate, sis, paano natin malalaman na merong violation sa mga share natin noon at meron bang nakalagay na unoriginal content doon sa mga post natin noon? Sana mapansin itong tanong ko sa iyo. So, syempre guys, kapag tayo po kasi ay baguhan guys, na-experience ko po talaga yan guys, no? Ang nasa isip natin is mag-upload lang talaga ng mag-upload ng video. So, hindi natin alam na meron din palang mga hindi pwedeng i-upload. Ito naman guys, sa tanong ni ate, regarding ito sa kanyang mga shared post noon. Ang only way po para malaman mo po na meron po tayong violation or nalabag doon sa mga rules ni Facebook para tayo ay kumita or tayo ay ma-monetize ay dalawa lang po ang kailangan nating i-check. Unang-una, i-check po natin itong ating profile recommendation. Dapat po ang nakalagay dyan ay recommendable. Dapat recommendable at bilangin nyo yung star na nandyan. Dapat kompleto yan. Dapat 8 po yan. 8 po yan sila lahat. At sa baba niyan guys, yung may mga page status, manage admins, monetization. Kung merong mga ganyan kayong nakikita, may arrow po yan nakalagay. So, i-click nyo lang po yung arrow at buksan nyo kasi dyan nyo malalaman kung may problema. Kung sa admin naman may nakapasok na iba, sa monetization kung merong mga nalabag. So, makikita mo po dyan. At syempre guys, dyan mo din makikita kapag ikaw ay meron pong unoriginal content. So, nasa baba po yan ng iyong monetization. Pag i-click mo yung monetization, andyan po yan siya sa baba ng iyong product impact or sa tools mo, sa baba ng iyong tools. Diyan mo po makikita. Pangalawang i-check mo ay yung support inbox. Yes. I-check mo yung dalawang yan kasi dyan po naglalagay ng mga notification kung ikaw ay may violation. So, kung sa music naman, mas nilalagay po talaga sa music or copyright claim doon sa support inbox. So, kapag clear po lahat ang dalawang yan, so wala ka pong problema at tama po ang iyong ginagawa. Sana po nakatulong itong video ito and please pakishare po ng video ito. Thank you so much.